Hi, good afternoon. Ay, magandang tanghali pala. <laughs> Ayan. Meron tayo ngayon. Tanghalian na pero may gusto na akong matikman, ano. Yung masarap nilang chicken, ano, chicken yakisoba ba yun? Yakisoba. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Wow. Parang ang dami naman na rin. Parang full na full ako din ay. So, ano ang mabibili mo sa kulang-kulang 100 pesos? Yan. Okay, magandang araw kabayan. Live po dito sa Poblacion Pares at iba pa. Ano kaya yung iba pa na yun? <laughs> Inangalamin natin. Ay, ayan, at iba pa. Ayan. Kasama ko po ngayon ang DSWD na gulping pagod po kanina. Oh. <laughs> Ito po yung pinakamayaman sa probinsya. <laughs> Pinakamayaman pero wala pong pera. Ang pera po nila hindi kanila. <laughs> Yan. Sila lang po ang ginagamit ng pamahalaan upang maabot yung ating mga kababayan. So ayan, pakikita ko yung sarili ko. Gulping itim ko talaga naman palang maitim ako. <laughs> Ganito pa talaga. Kahit anong gawin na gana rin, Ari. Ayan. After po na kami po yung manggaling doon sa Kapayang, Barangay Kapayang, namigay po ang ating mga bayaning taga DSWD ng kanilang ayuda, yung cash assistance sa ating mga BPATS, yung ating mga barangay tanod, ano? Eh, may pupuntahan pa po kaming ibang bayan, ano? Kaya kailangan muna mag-recharge, ano, kumain muna ang grupo. Ayan, lahat busy po ngayon, no? Walang imikan. Ayan. Dito po kami sa Poblacion Pares at iba pa. Wala nang imikan, no? Wala nang pansinan. <laughs> Kaway, kaway. <laughs> Harap na natin yung camera dyan sa mga yan na yun. Ayan. Ito po yung sakay doon sa ano. Mga artista po, ari, mga ari. Oo. Mamaya pakita ko po yung sinakyan po namin. Artista po talaga yung mga yan. Ang director po ay ari. <laughs> Kala ko manager. <laughs> So, ayan po. Kumain po kami dito. Ayan. Naghanap po ng mga kainan. So, sabi masarap daw po ang pagkain dito sa Poblacion Pares at iba pa. Sa bayan po ng Mogpog. Ayan. At titikman nga natin. Ano, hello po sa lahat na nanonood. Reborn Amindanyo. Parang labo na ng mata ko. Sa gutom na wari yun eh. <laughs> Hindi po talaga medyo malabo na yan. So maraming kumakain din dito mga estudyante. Ito, mga gwapo ng ano to, ng Marinduque Academy. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Ayan. Oh. Gulping sarap ng kinain nila. Kaya na pa ito nagtatalo na kay Kinigway. Kung alagyan daw ng maraming sili. <laughs> Kainitan ay gusto yung ay, may sili. So ayan, titikman na po natin. Yung kanilang ano, chicken yakisoba. Parang ano siya, parang mukhang pansit Lucban na parang Japanese style ba yan? Ayan, parang Japanese style nga. Yakisoba nga ni ay. Ayan. Kaya ahirangin ko lang muna yung lahok. Ayan, meron siyang yan, parang kanton na maliliit. Tapos may manok. Tapos may toppings na itlog. Hinalukay. Tapos meron po siyang ano ay, meron siyang kalamansi. Parang hindi ko ito mauubos. <laughs> Ang parang ba't ang laki nung sa aking lalagyan? Ba't sa inyo maliit lang ay? Parang nagkamali ako ng... <laughs> Sabi ko ako ng pansit na lang kakainin ko para hindi ka na mabigat. Ay parang mas malaki iri. <laughs> Parang kalahating kilo waring pansit ari. Ayan. So ayan, hello po sa mga nanonood po nating mga kababayan. So nakakatuwa no na tuloy-tuloy po dumarami yung mga kainan dito sa ating probinsya. So pag daw maraming kainan, ibig sabihin, isa lang ibig sabihin niyan. Ha? Maraming pera ang tao. O kaya naman ay laging gutom. <laughs> Ayan. So titikman na natin paano ba. Ayan. Wala po akong kasamang cameraman, ako lang. Naisipin ko lang po mag-vlog. Ayan. Nagalaog po kami. Abangan, ay wag na, abangan baka bigla malusob kami ay. Ayan. <laughs> Basta po pag may nakita po kayong van na kulay itim, na mga artista po ang sakay nun. <laughs> Artista po yun. So dito po sa ano sa Poblacion Pares, ako muna yung magkakwento at mabilis naman ako makain. May mga ano po sila, may mga pansit po sila, pares. Yan, may chicken yakisoba. Tapos may mga rice meals din po sila. May mga ano, meron silang a la carte. Yan, yung mga butter garlic chicken, yan. A la carte ang tawag nila doon. Mga chicken ano po. Tapos may mga combo meals din sila, mga student meals. Ayan. So, tama lang yung presyo nila. May mga less than 150, yan, 100. Parang budget mall. Ba't nakatapat sa aking mukha pala, are? Yung nguso ko na pala yung <laughs> Ba't yung nakatapat sa nguso ko? Yung camera, Diyos ko. Nakakahiya. Ako'y salita na salita ay. <laughs> Sa nguso ko pala nakatapat. Ay, bastos na camera at ide. Oh, hala. So, makita po ninyo, maraming mga estudyanteng kumakain. Ano. So, sige. I-comment ko na ito. I-comment ko na itong kinakain ko din ay. Ayan. Na ito pong, paano ang pagkain na rin? Ayan. Titikman ko. Tama-tama. Ito yung gusto ko sa gulay. Hindi siya overcook. Hindi siya overcook. Tapos yung pansit niya, parang maliliit na kanton. Parang Japanese nga talaga yung ano niya, Japanese na noodles. Pero yung mga gulay niya, syempre yung mga gulay natin, may carrots. Ayan. Akala ko po magaan lang ito sa tiyan, pero parang mas mabigat itong na-order ko. Akala ko hindi ako magkakanin para magaan sa tiyan, kaso parang mas mabigat lalo. So ayan. So parang mas maganda rin po dito sa gabi kumain dahil yung kanilang design parang maganda sa gabi. So ito po yung matatagpuan dito sa anong ano to? Barangay Poblacion. Ito anong barangay ere? Ay, Poblacion ano? Anong street ere?
Benjamin
Villa Mendez Street. Ayan. So pag nakita mo may ginagawang bahay doon sa kalapit, ay din na po yan. Ayan. So, hello Sir Josh. <laughs> Nahuli ako ni Sir Josh, oh, aha daw. Kain tayo, Sir Josh. Ayan, kaha. Ito lang yung camera. Kakahiya yung aking ano, Sir Josh. Kain, ako'y ngawa ng ngawa, nakatapat pala yung camera sa bibig ko. So, nakain ako ng chicken yakisoba. Yakisoba, ayan.
Yaman ng hotel. Tapos napakita nila bawat sahod nila 100,000. O sa hati-hati nila.
Only ano po,
Hindi nila napagawa ng bahay. Yung mga bahay doon na
95 pesos.
nagabilang ng pera sa
Pero ano po,
may tatlo silang manok. Yun yung naging Bakit daw kami mga ganun?
masarap siya.
May isang tao na parang galing Maynila. Parang mahilig siya mag-ano,
Parang loaded na loaded yung ano niya, pansit niya.
tinuruan sila, silang tumulong sa kanila.
Parang hindi ko kayang ubusin.
Pero nakalive.
Live po tayo ngayon. <laughs> Tama-tama po yung ano niya. Yung lasa niya. Na hindi siya maalat. Tama-tama. Tapos ito po ang gusto ko sa pansit. Yung medyo half cook yung kanyang gulay. Mararamdaman mo pag kinagat mo. So, ayan. Sa mga nanonood po natin, please like and share. Ano po? Our live program. Isa na naman pong kainan sa Marinduque. Ano? Sa bayan po ng Mogpog ang ating pinasyalan. Ayan. Sabi ni DJ Myong, laging siya daw ang ano ay. Ay ako naman ngayon. Sir Josh, ako naman mag-live ngayon. <laughs> So ayan. Pwede po niyo pasyalan, Villa Mendez Street, sa bayan po ng Mogpog, Poblacion, Poblacion Pares at iba pa. Ayan. So, sino kaya yung shout out natin din ay? Yung mga artist ng kasama natin, baka may mga shout out dito mga area. Ikaw ma'am, yung tagagasag na po muna.
Pa-shoutout po kayo.
May shout out ka? <laughs> Matipid ari. Kala ko yung mga artista ari, mahiyain pala.
Pa-shoutout daw po sa taga.
Eh, ikaw ma'am. <laughs>
Pa-shoutout po sa taga Tigyon.
Taga-Tigyon. Eh, matagagasag din pala ari mga ari. Mm. Ay, ito po isa pong aring-ari ang ano ay. Taga Mogpog po ari. Ah, Bintakay. Ayoko na pumunta ng Bintakay, gulping layo. <laughs> So, ayan po. <laughs> Mukhang pwedeng ipabalot na lang yung sa akin. Pwede ipabalot. Yung ano, papabalot na lang. Marami pala yun. <laughs> Ayan.
Sa lagayan po, sir, or sa Ilan?
Ma'am, anong oras bukas kayo? Sino akin itong interviewin natin? Anong oras kayo bukas?
11 a.m. po, open namin.
Hanggang
Hanggang 9.
9
Pero ang last order po namin mga 8:20 gabi po.
ng gabi. So, meron din kayong ano, pwedeng mag-order o may delivery kayo, wala?
Meron po kami delivery po.
Meron.
Sa page lang po, pwedeng mag-message.
Page. Ano yung page ninyo pwedeng pakibanggit?
Poblacion Pares po.
Poblacion Pares at iba pa?
Yes, sir.
Oo, sa Facebook.
Opo, sa Facebook po iyon.
Facebook page. Bukas 11 o'clock in the morning hanggang 9 p.m.
Hanggang 9 p.m.
Ayan. Anong number ninyo pag may mag-order?
Ay, 0949-614-8638.
Ayan. Sa mga nanonood, ano po, ay nabanggit na ni ma'am. Ayan, yung magaganda. Kaway-kaway din yung magaganda taga ano ay. Ayan. Poblacion Pares. So, yan. Ito po yung kailang ano ay.
So, ayan. So, ito maganda ito, self-service. Ayan. So, yun lang po, ano. Parang hindi na ako makapagsalita. <laughs> Pabalot ko na lang ari, ma'am. Ayan. Kayo, ma'am, sino abatiin mo?
Shout out po kay Vivian. Nanonood siya ngayon.
<laughs>
Shout out po sa DSWD. Oo, at sa lahat po ng taga DSWD.
Ayan. Oo. Sa lahat ng bumubuo ng DSWD Marinduque. Ayan. Kay Ma'am Helen. Sino pa?
Monday, na shout out na
Yung ating mga bisita from National.
Oo, kay Ma'am Daisy po at kay Sir, ano nga yun?
Ma'am Daisy, peace. <laughs> Ayan, so napabalot ko lang po ari. Ayan. So again, bukas po itong Poblacion Pares at iba pa from 11 o'clock in the morning hanggang 9 in the afternoon. Ay ano, boss, pwedeng pabalot?
Sabaw po. Sige.
Loaded na ako. Balot na lang. Ayan. So, ayan. At mayroon po kaming apuntahan. <laughs> Artista na yung mga kasama ko. Maria Princess Sahol, magandang tanghali. Vivian Nazareno Amparo. Ano daw? Ano daw? <laughs> Amlayda. Ayan, sige. Sila-sila nagabatian din eh. <laughs> Shoutout na po sa lahat na nasa office ng DSWD. Bukas daw kayo naman ng artista. <laughs> Ayan. So, again, pinapasalamatan natin ang DSWD ano, sa kanilang walang sawang serbisyo sa ating mga kababayan. Ano. At salamat din sa pagkat naging successful yung unang bahagi ng araw po ngayon sa pamamahagi po ng mga assistant ano po, sa ating mga BPATS sa bayan po ng Mogpog. Ginanap po yan sa Barangay Kapayang. Beneficiary po ay mga BPATS. Yan po ay sa effort ng ating Honorable Governor at si Congressman Lord Allan Velasco. For the meantime, kami po ay pansamantalang magpapaalam live mula dito sa Poblacion, Pares at iba pa sa bayan po ng Mogpog. Ayan. Andun yung mga masisipag nilang staff. Ayan, na parang hindi napapagod kahit anong init. Ayan. Ay magbabalik po kami dito. Ayan. O Sir Josh, magbabalik tayo dito ha, ang team. Titikman pa natin iba nilang luto dito. Again, ako po ang inyong kabayan, ang inyong kabarangay Kay Adrian Rosales. Magandang araw. Sana ay ma-enjoy ninyo.